Kabanata apat na raan at anim. Parehong nasa kanilang twenties sila Sebastian at Flynn, at nasa Divine Realm na agad sila. Kakaunti lamang sa mga mas nakatatandang expert ang may kukumpara sa kanila. Pagkaraan ng ilang dekada, magiging gaano kalakas kaya sila? Sa isang kisap mata, naglaban silang dalawa ng higit sa sampung round, at lalo pang nagiging mabangis ang kanilang labanan. Patas na patas pa rin sila. Lalong sumama ang ekspresyon ni Flynn, dahil mas malakas si Sebastian kaysa sa inaakala niya. Anumang pag-atake ang subukan niya, hindi pa rin niya magawang galusan man lang si Sebastian. Ni hindi nga siya makalapit sa damit ni Sebastian. Si Sebastian naman, ay mukhang kalmado, at gumagalaw siya ng walang kahirap-hirap. Yung totoo, gamit ang kapangyarihang taglay niya sa kasalukuyan, magagawa niyang saktan ng malubha si Flynn sa isang atake lang, kahit na hindi pa niya ito kayang patayin. Pinigilan ni Sebastian na gawin iyon dahil nag-aalala siya na baka matakot si Luke sa kanya. Ang kanyang pangunahing layunin ay ang idispate si Luke. Pangalawa na lamang dito ang lahat ng ibang bagay. Napakabilis na lumipas ng isa pang dosenang round. Nagpasya si Sebastian na tapusin na ito, at sinipa niya ang tiyan ni Flynn. Kasabay ng isang kalabog, agad na hinawakan ni Flynn ang kanyang tiyan at napaluhod siya sa lupa. Sa sobrang sakit ay naiiyak na siya. Anong nangyayari? Nagulat ang lahat ng nanonood sa labanan. Agad na kumuyam ang kamao ni Bradley. Diyan ka lang. Matigas na sabi ni Sebastian. Tinapakan niya ng isang paa ang balikat ni Flynn. Arg! Balak sana ni Flynn na tatagan ang kanyang sarili at tiisin ito, ngunit parang kasing bigat ng isang bundok ang paa ni Sebastian. Sa kabila ng paggamit niya ng lahat ng lakas niya, hindi pa rin ito nakayanan ni Flynn, at bumagsak siya sa lupa sa kanyang tiyan. Tinapakan ni Sebastian ang mukha ni Flynn ng may puwersang halos dumurog sa kanya. Napasigaw si Flynn sa sakit. Hayop ka, papatayin kita. Sumigaw si Flynn sa galit. Para sa kanya, pangalawa lang ang pisikal na sakit. Mas matimbang ang emosyonal na pagkasira na kanyang naramdaman. Tinapakan ni Sebastian ang kanyang mukha sa harap ng lahat. Paano pa niya magagawang humarap sa ibang tao? Ginamit niya ang lahat ng kanyang lakas para itulak ang paa ni Sebastian, ngunit hindi niya ito maitulak ng kahit isang pulgada. Nilakasan ni Sebastian ang puwersang ginagamit niya, at muling napasigaw si Flynn. Pakawalan mo ang anak ko. Hindi na napigilan ni Bradley ang kanyang galit nang makita ang kanyang pinakamamahal na anak na pinahihirapan ng ganoon. Tumalon siya sa Destiny Stage at nagpakawala ng suntok patungo kay Sebastian. Si Bradley ang pinuno ng isa sa apat na prestihiyosong pamilya, at siya ay kasing lakas ni Julian. Noong pinakawalan niya ang suntok, isang nakakatakot na enerhiya ang sumugod papunta kay Sebastian.
Habang bumubugso ito sa ere, nagsimulang manginig at mabasag ang espasyo sa paligid nito. Ito ay isang nakakatakot na tanawin. Isang malamig na liwanag ang kumislap sa mga mata ni Sebastian, at gusto sana niyang tapakan ng mas madiin ang ulo ni Flynn hanggang sa madurog ito. Gayunpaman, sa huli ay pinigilan niya ang kanyang sarili. Kalaban na niya ang mga Lennon, at kung kakalabanin din niya ang mga York, mahihirapan siyang manatili sa Phaedra Island. Bagamat pwede siyang umalis, hindi pa niya nailigtas sina Bruce at Lana. Paano siya aalis ng ganun na lang? Kaya naman, pagkatapos niyang mag-alinlangan ng kaunti, umiwas siya papunta sa gilid. Isang nakakatakot na enerhiya ang dumaan sa tabi niya, at sumabog ito sa isang lugar ilang daang talampakan ang layo. Ang mas nakakatakot pa dito ay ang mabangis na pagtalbog ng enerhiya nito. Ang isang estatwa na nasa daan, ay nabasag kaagad mula sa lakas ng puwersa nito. Sa kabutihang palad, walang tao sa malapit. Kung hindi, napunit na sila ng malakas na enerhiya. Nakakatakot ang kakayahan ng isang Supreme Grandmaster. Nagmintis ang atake ni Bradley, at gusto niyang subukang umatake muli. Gayunpaman, isang malakas na halakhak ang umalingawngaw mula sa karamihan ng mga tao sa sandaling iyon. Kabanata apat na raan at pito. Nagulat ang mga tao at agad na naghiwalay upang ipakita ang tatlong tao. Ang nasa gitna ay isang matandang lalaki na may maamong mukha. Nakasuot siya ng isang beige suit at isang pares ng wire-rimmed glasses. Mukhang pangmayaman ang kanyang pananamit. Sa kanyang kaliwa, may isang binata na nasa dalawampu't pito zero dalawampu't walong taong gulang na may malamig na ekspresyon at matalas na mata. Nakakasindak ang itsura niya. Sa kabilang tabi ng matandang lalaki, may isang dalagang nakasuot ng itim na leather jacket at matching leather skirt. Ang babae ay may napakaputi at kulay rosas na balat, na mukhang napakalambot. Namumukod tangi siya sa karamihan, lalo na sa kanyang matambok at mamasa-masang mga labi. Pambihira ang taglay niyang kagandahan. Gayunpaman, ang kanyang dibdib ay ang pinakakapansin-pansing bahagi ng kanyang katawan. Napakalaki nito at tila luluwa na sa kanyang damit. Ang mga lalaki ay titingin lang ng isang beses at hindi na muling aalis ang kanilang tingin sa kanya. Maliban doon, mayroon din siyang napakahaba at payat na mga binti. Nakasuot siya ng puting sandals na may mataas na takong. Maging ang kanyang mga daliri sa paa ay nakamanicure, at lubhang kaakit-akit ito para sa mga taong mahilig sa ganito.
Galit na galit si Bradley, at tiningnan niya ng matalim ang matandang lalaki, na ngumiti lang ng kalmado. Gusto mo na bang mamatay? Nagalit si Bradley. Mabilis siyang lumabas ng Destiny Stage at inabot ang ulo ng lalaki. Hindi man lang natakot ang lalaki. Sa isang kisap mata, nagpakawala siya ng isang suntok, at nagkaroon ng isang nakakatakot na pagsabog ng enerhiya. Sa isang iglap lang, naramdaman ng lahat ng tao sa paligid nila na para silang sinasakal ng matinding pressure. Halos kasabay nito, narinig ang isang napakalakas na ingay. Ang tunog ay parang kulog na gumulong sa ibabaw nila na parang dambuhalang alon, at halos mabingi sila. Kasabay nito, isang nakakatakot na enerhiya ang bumugso sa pagitan ng mga kamao ng dalawang lalaki, at ang lahat ng tao sa kanilang paligid ay natumba sa lakas ng puwersa nila. Maririnig ang mga sigaw at hiyawan nang magsimula ang kaguluhan. Nagtakbuhan ang mga tao kung saan-saan, at sinubukang tumakas sa sobrang takot. Nanatiling nakatayo ang matandang lalaki sa kinaroroonan niya. Bahagya lang siyang nayanig, ngunit sa hindi niya inaasahan, tumalsik si Bradley sa lakas ng enerhiya. Umikot siya sa ere upang lumapag sa Destiny Stage. Umikot ang enerhiya sa kanyang katawan, at muntik na siyang sumuka ng dugo. Nagulat ng husto si Bradley. Sino ka? Nagmamadaling lumapit sina Edward at Julian, handa silang magsanib puwersa laban sa tagalabas. Puno ng pag-aalala ang kanilang mga mata. Mula sa sagupaan nilang dalawa, malinaw na mas malakas ang matandang lalaki kaysa kay Bradley. Ang mga kakayahan nina Edward at Julian ay katulad ng kay Bradley. Kung kayang talunin ng matandang lalaki si Bradley ng ganon kadali, magagawa rin niya ito sa kanila. Bahagyang ngumiti ang matandang lalaki at sinabing, "Huwag kang kabahan. Nagpunta lang ako dito para panoorin ang palabas. Wala akong masamang balak." Gayunpaman, si Edward at ang iba ay nanatiling nakabantay. Ikaw ba ang pinuno ng Infernal Gate ng Berkath, si Lorenzo Hollister? Tanong ni Edward na mukhang seryoso. Tama. Ako si Lorenzo. Pumunta ako ng walang imbitasyon, pasensya na kayo, sabi ni Lorenzo na nakayuko. Ano? Siya ang sikat na pinuno ng Infernal Gate ng Berkath, si Lorenzo. Isa siyang elite grandmaster. Nagulat ang mga tao. Gulat na gulat ang lahat. Ang Phaedra Island, ang Infernal Gate ng Berkath, ang Southwind Divine, at ang West of Everlight ay kilala bilang Four Great Immortal Sects.
Ang apat na prestihiyosong pamilya ng Phaedra Island ay kailangang magsanib puwersa upang magawa nilang labanan ang Infernal Gate ng Berkath, na nagpakita kung gaano kalakas ang huli. Si Lorenzo ang pinakamalakas sa mga eksperto. Siya ay isang nakakatakot na nilalang na pumangalawa sa Four Great Ones. Ang High Priest ng West of Everlight ay ang may hawak ng unang ranggo, habang si Stan Tennant, ang chairman ng Southwind Divine, ay ang may hawak ng pangatlong ranggo. Mayroon lamang isang tao mula sa Phaedra Island na nasa listahan. Ito ay si Edward, ang pinuno ng Lynch family, at siya ang may hawak ng ikaapat na ranggo sa Four Great Ones. Lihim na nagulat si Sebastian. Narinig niyang binanggit ng kanyang guro si Lorenzo noon. Mukhang maamo at elegant si Lorenzo sa labas, ngunit isa siyang walang awang dyablo na lalamunan ang isang tao at ay dudura sila ng walang pag-aalinlangan. Siya ay may napakalakas na mga kakayahan, at isa siyang nakakatakot na nilalang na malapit na sa Demigod Realm. Kabanata apat na raan at walo. Mahihirapan si Edward na talunin si Julian. Kung lalabanan niya ang isang elite grandmaster na tulad ni Lorenzo, ang pagtangka na makatakas ay marahil ang tanging pagpipilian niya. Kung ganon, ikaw si Mister Hollister. Bakit hindi mo sinabi sa amin na pupunta ka sa Phaedra Island? Nakapaghanda man lang sana kami para salubungin kayo. Si Edward at ang iba ay nagmamadaling yumuko. Sa harap ng isang dalubhasa na ka-levelage ni Lorenzo, hindi sila makatitiyak na matatalo siya nito kahit magsanib puwersa silang tatlo. Wala silang choice kundi magpakumbaba. Tumawa si Lorenzo at sinabing, "I don't like being given special treatment. What happened just now was due to my lack of discipline. I hope you will not hold it against me, Mister York." Si Bradley ay hindi nasisiyahan sa loob, ngunit wala siyang pagpipilian. Aniya, nawala ang galit ko nang makita ko ang aking anak na pinahiya at nag-overreact ng kaunti. Patawarin mo ako sa aking hindi nararapat na pag-uugali. Naiintindihan ko ang nararamdaman mo. Gayunpaman, ito ay dapat na isang labanan hanggang sa kamatayan, kaya dapat itong maging patas. Kung hindi, maaari rin tayong magkaroon ng away, at hindi na kailangan ng anumang uri ng labanan. Pumayag ka ba, lahat? Tanong ni Lorenzo. Siyempre, walang masabi si Bradley tungkol doon. Mister Hollister, hindi ka lang pumunta sa Phaedra Island para magsaya, di ba? Maingat na tanong ni Edward. Ngumiti si Lorenzo at sinabing, "Ito ang aking anak, si Gideon Hollister.
Ito ang aking pinakamamahal na anak, si Elsa Hollister. Halika at kumusta sa mga pinuno ng mga pamilya. Hello Mister York, Mister Lynch, at Mister Lennon. Lumapit sina Gideon at Elsa para batiin sila. Gayunpaman, tumayo sila ng tuwid at mukhang napakayabang. Malinaw na hindi sila marunong gumalang. Ang tatlong ulo ng mga pamilya ay labis na hindi nasisiyahan, ngunit wala silang masabi. Patuloy ni Lorenzo, ang aking mga anak ay perpekto sa lahat ng paraan, maliban sa katotohanan na sila ay medyo masyadong kumpiyansa. Sa katunayan, maaaring sabihin ng isa na sila ay medyo mayabang. Nabalitaan ko na mayroong maraming mga mahuhusay na tao sa Phaedra Island, kaya dinala ko sila dito para makitang may mas magaling pa sa'yo. Natatawang sabi ni Edward, well, bata pa sila. Understandable naman na medyo mayabang sila. You don't need to worry about that, Mister Hollister. Nako, hindi mo masasabi yan. Siguradong magdadala ng gulo ang mga mayabang sa kanilang sarili. Kailangan kong hayaan silang makaranas ng mga paghihirap sa buhay. Bakit hindi natin hayaan ang mga batang talento ng Phaedra Island na makipagkompetensya sa kanila? May matutunan din silang leksyon kasabay nito, sabi ni Lorenzo, sa wakas ay ibinunyag na niya ang dahilan kung bakit siya dumating. Mayabang na sabi ni Gideon, Ama, nakita ko na sila. Karaniwan lang ang kakayahan ng mga kabataan sa Phaedra Island. Kung gusto mong turuan nila ako ng leksyon, kinalulungkot ko na madidismaya ka lang. Kunwaring pinapagalitan sila ni Lorenzo. How could the two of you speak that way? Kahit totoo, hindi mo masasabi ng ganyan. Paano naman ang pride at dignidad nila? Tsaka, baka may magtuturo talaga sa'yo ng leksyon. Galit na galit ang mga Phaedra Islanders. Paano sila naging mapagpakumbaba? Si Edward at ang iba pa ay mukhang malungkot. Halatang nandito si Lorenzo para ipahiya sila. Hindi nila ito kayang panindigan. Kung ganoon, hayaan mo silang magkaroon ng friendly match. Maipakita mo sa mga batang hamak na ito kung gaano kahusay ang iyong mga anak, galit na sabi ni Julian. Ang tensyon ay lumaki sa pagitan nila, at ang kapaligiran ay napakasama. Hanggang sa Destiny Stage, galit na galit si Sebastian, balak na niyang samantalahin ang pagkakataong paalisin si Luke, ngunit pinutol ni Lorenzo at ng kanyang partido nang wala sa oras at sinira ang plano ni Sebastian. Siyempre, ito ay hindi palaging isang kawalan sa kanya. Kung sinimulan nilang labanan ito ng magkasama, mas mabuti para kay Sebastian. Kabanata apat na raan at siyam. Nang hindi naghihintay na may magsalita, tumalon si Sebastian sa Destiny Stage.
Pagkatapos niyang gawin iyon, tumalon si Elsa sa Destiny Stage. Ang kanyang maaliwalas na mga mata ay dumaan sa buong venue. Sino ang unang lalapit at makatikim ng pagkatalo? Masyadong masungit ang babaeng iyon. Hindi niya nirerespeto ang mga batang eksperto ng Phaedra Island. Tama ka. We've got to give her a harsh lesson. That's the only way para malaman niya na palaging may mga taong mas magaling sa kanya. Nagalit ang Phaedra Islanders. Hayaan mo akong lumapit sa iyo. Isang babae ang tumalon papunta sa Destiny Stage. Ang babae ay mukhang nasa two seven, zero, two eight. Siya ay may magandang figure, at siya ay medyo maganda. May hawak siyang espada sa kanyang kamay at mukhang kahanga-hanga. Charlotte York to. Hindi ko akalain na ganoon kabilis ang pagpunta niya sa entablado. Matuturuan niya ng leksyon si Elsa. Tama. Siguradong kabilang sa top ten nanograms mga kabataang apprentice sa Phaedra Island ang husay ni M S York. Wala siyang magiging problema sa pakikitungo sa babaeng iyon. Naghiyawan ang mga taga-isla ng Phaedra. Napataas ang kanilang kalooban, parang nakikita na nila si Charlotte na binubugbog si Elsa. Si Charlotte ay nakatatandang kapatid na babae ni Luke, at siya ay pare-pareho ang talino. Sa katunayan, mas may kakayahan siya kaysa sa kanya. Nauna siyang pumasok sa Divine Realm dalawang taon kaysa sa kanya. Ipakita mo ang iyong mga armas. Itinutok ni Charlotte ang kanyang espada kay Elsa, mukhang napakaganda. Ni hindi ko kailangan ng sandata para talunin ka. Pwede kang umatake. Kung hindi kita matalo sa loob ng isang minuto, itututring natin ito na pagkatalo ko. Mayabang na tumingin sa kanya si Elsa. Malinaw na mababa ang tingin niya kay Charlotte. Masyado siyang mayabang. M S York, bugbugin mo siya. Ipakita mo sa kanila kung gaano kalakas ang Phaedra Island. Nagkagulo ang mga Phaedra Islander. Ang lakas ng loob mo. Tuturuan kita ng leksyon. Galit na galit si Charlotte. Mariin siyang humakbang sa lupa at sumugod ng parang isang leopard. Sa isang sandali ay naabot na niya si Elsa, at itinutok niya ang kanyang espada. Napangiti si Elsa. Bahagya siyang gumalaw upang iwasan ang espada, at pagkatapos ay nagpadala ng suntok na lumipad patungo kay Charlotte. Isang nakakatakot na enerhiya ang sumabog. Wala nang oras si Charlotte para umiwas. Sa isang napakalaking putok, pinalipad siya ng enerhiya sa hangin. Habang naglalayag siya sa himpapawid, nagluwa siya ng napakalaking subo ng dugo. Puno ng takot ang mga mata niya. Nagulat ang mga manunood. Maging sina Edward, Bradley, at ang iba pa ay hindi makapaniwala. Ang gitnang tuktok na yugto. Paano ito? Mukhang nagulat si Edward. Pagkatapos ng pagsasanay upang makarating sa banal na kaharian, napakahirap na umabant, kahit sa isang maliit na yugto.
Kahit na ang isang tao ay makatuntong sa Divine Realm bago ang edad na dalawampu't lima, napakahirap na maabot ang gitnang tugatog na yugto bago ang edad na tatlumpu. Si Elsa ay parang mga dalawampu't tatlo zero twenty-four years old pa lang, pero nakapasok na siya sa middle pinnacle stage. Nakakabigla ito sa lahat. Bahagyang nagulat din si Sebastian. Kailangang magkaroon ng malakas na katawan si Elsa para magkaroon siya ng ganoong advanced cultivation base sa murang edad. Umiling si Elsa. How weak. She really is too weak. Send a better expert, or else I won't even have a chance to warm up.